Habang naka-transition period ngayon ang liderato ng Simbahang Katolika, usap-usapan na ang mga top contenders na posibleng mahalal bilang susunod na bagong Santo Papa kapalit ni Pope Francis. Sa one hundred thirty-eight cardinals na eligible na bumoto sa conclave, umaabot sa one hundred ten ang na-appoint ni Pope Francis na mga cardinals. Ang grupo ngayon ng mga tinaguriang electors ay mas marami ang representasyon mula sa Asia, Africa at Latin America. Kaya naman lalong umusbong ang issue na ang next Pope ay posibleng magmula sa unang pagkakataon sa Africa o sa Asia o kaya sa ibang rehiyon. Ang pinakabatang cardinal elector ay forty-five-year-old lamang na isang Ukrainian clergyman na nakabase sa Australia. Bukod kay Luis Antonio Cardinal Tagle na malapit sa yumaong Santo Papa, ang iba pang contenders na African Cardinals ay si Cardinal Peter Turkson ng Ghana na siyang dating head ng Pontifical Council for Justice and Peace at ang Democratic Republic of Congo Cardinal na si Fridolin Ambongo na Archbishop ng Kinshasa. Ang mga ito ay kinikilalang conservatives at advocates ng kapayapaan sa kanilang mga bansa. Isa pa sa leading candidate ay si Hungarian Cardinal Peter Erdo, Archbishop ng Esztergom, Budapest, na pinaniniwalaang maaaring maging epektibong tulay sa relasyon sa mga Eastern Christians o Orthodox Christians. Lumulutang din ang pangalan ni Cardinal Pietro Parolin, ang Secretary of State ng Holy City. Si Cardinal Parolin ay kilala ng mga cardinals dahil sa kanyang papel sa diplomatic community. Ang iba pang posibleng kandidato sa pagkasanto Papa ay ang Italian Cardinal Matteo Zuppi, ang Archbishop ng Bologna. Gayon din ang Cardinal mula sa bansang Malta na si Mario Grech, ang Secretary General ng Synod of Bishops. Ang naturang pwesto ay kilalang malapit kay Pope Francis.